Ayan, good morning. So ngayon ay kararating ko lang dito sa aming tindahan at ako lang yung mag-o-open. Nagpahatid lang ako sa kapatid ko. Hindi makapag-open yung kapatid ko kasi masakit ang ngipin. So kailangan niya magpabunot. And ayan, ang dami nating ligpitin. Papakita ko sa inyo guys yung pag ino-open itong aking tindahan, kung anong itsura <laughs> para kaming bagong magbubukas. So ayan guys. Guys, ayan, nakabox lahat. Nakabox yung ibang, hindi naman lahat. Yun lang medyo pwedeng kainin ng mabait na mabait. Ayan. Napakagulo. Yan dito sa loob. Tapos, ito dito sa likod. Ayan oh. Yung mga cup noodles, mga toyo, itinatabi rin natin guys. Oh. Tapos, ito, ngayon pala ay araw ng Sabado. So, inigahan ko kasi, ano, Sabado, alam nyo na. O, ito yung mga paninda ko sa labas. Ayan, ilalabas ko pa doon. Tsaka doon. O, ito pa. Pinapasok din namin yan. Ayan, napakagulo ng pagpasok mo pa lang. So, umaga pa lang guys, pagod ka na sadya. Kasi, iaayos mo pa to, lalagay mo pa dyan isa-isa, at ilalabas pa yon. So, maglilinis pa tayo guys. Ayan. So, hindi pa ako nakakalinis ay nagba-vlog na, di ba? Mahusay. For the go. So, ayan guys.
Hello mga kasari, ayan, kumusta naman po ang inyong buhay dyan? So, ito ang ganap sa amin pag umaga. Tinatago namin yung iba naming mga paninda pag gabi kasi nga maraming mabait na sobrang babait dito sa palengke. So, yan na lang ang aming solusyon para maiwasan ang mga nabubutasan ng mababait. So, nagtataka lang talaga ako dito sa mga mababait dito. Talagang ang gusto lang talaga ay mabutasan yung mga paninda. At ang gusto pa minsan ay yung mga gatas, yung mga medyo mahal talagang puhunan. At diba? Sobrang bait sadya. At saka yung iba ding mga paninda namin like Coffee Mate, mga kung ano-ano na pwedeng ding mabutas ng daga ay talagang tinatago namin. So, kailangan naman kasi na hindi namin ilabas. Siyempre, hindi rin naman makikita ni customer. Maganda pa rin yung pagpasok ni customer ay makikita niya na rin yung mga panindang ganyan. So, lalabas talaga natin. So, iniisip ko pa, yun nga yung magandang storage na makikita naman yung paninda kahit nakatago. So, siguro yung mga estante, yan, mga ganon. Pero medyo may kamahalan yun pag magpapagawa tayo. So, kailangan pa nating mag-ipon. So, sa ngayon ay tiyaga-tiyaga muna tayo sa pagtatago ng paninda. So, ayan, di pa nga tayo nakakasuklay. <laughs> Ay, Haggard na agad tayo umaga pa lang sa dami ng ating isi-set up at iaayos na mga paninda. So, ayan, yung habang minabili ay nagbibideo <laughs> tayo at nag-aayos, eh, di ba? Vlogger na tayo, tindera pa. At ayan na nga, lahat din ay ire-replenish ko. So, madami na rin ang kulang. Mga kasari, na kahit kape ay talagang binubutas rin ng daga. So, no choice talaga tayo kundi itago rin siya sa gabi. Ayan. At ang gagawin din pala natin ay magre-replenish tayo ng ibang mga paninda. So, kagaya yung mga asukal, nakalbo rin siya kagabi. So, nadagdagan na lang natin yung mga asukal na iyan. So, ang asukal dyan ay yung pula, yung wash, at saka puti. So, mukhang kakaunti na ang laman. So, marami naman tayong stock ng asukal. So, kaka-order ko lang kahapon at need ding i-repack. I-refill na lang natin yan. At saka pala yung ating ano, mga soft drinks saka ang ating refrigerator ay mukhang kulang-kulang na rin ang laman. So kagabi kasi umuwi na rin yung kapatid ko at masama na ang pakiramdam niya, masakit na ang ngipin. So no choice talaga ako. Sobrang busy ko kagabi kasi syempre pag gabi marami nang bumibili. So kami kasi ay hanggang ano lang dito, pinakamatagal na ang 6:30, pero minsan hanggang 6:40. Ngayon medyo tumatagal na ang aming oras. 6:40 pa lang ay sarado na kami. Pero dati hanggang 6, basta pumatak ng 6 o'clock, sarado na kami. So ayan, ganun lang naman pag nasa palengke ka eh. Agahan na lang ng bukas. Kasi nga, maaga rin ang sarado. Hindi kagaya nung nasa Cavite ako, pag nasa bahay ka kahit ano, hanggang alas 12, alas 11, alas 10, ganun ang sarahan ng tindahan. Dito, 6:30 pa lang, alas 6 ay pwede ka nang magsara. Kasi nga ang palengke ay hindi naman siya hanggang alas 12, hanggang alas 7 ata atong palengkeng to. Kaya kailangan magsara din kami ng maaga. So ayun, hindi ka masyadong pagod sa ano, sa maghapon. Kasi maaga ka ding makakapagpahinga sa gabi. Ayun. Okay lang din naman, nasanay na rin ako, nakapag-adjust na rin ako ng ganong sarahan. So, sanay na rin ako na hanggang dun lang ang oras na pwede kang magtinda. So, ayan, yung ating mga Del Monte product ay talagang yan din ang isa sa mga paborito ng mababait.
Ang mga tomato sauce, spaghetti sauce. So, nung una-una guys, ang dami kong ano, nabutas na mga ganyan, lalo noong December. Kasi nga, noong December ay mabenta nga, 'di ba, yung mga sauce-sauce na yan. Eh, syempre, nag-stock tayo. Hindi ko naman, ano, paggabi, hindi namin na itatago. Ang daming nabutas. So, madami akong, ano, na BO. Na nga lang guys, yung ahente dito ng Del Monte ay mabait. So, binio niya yung mga na-damage kong mga sauce. O, tapos, iniles na lang noong sunod na deliver. So, nakakatuwa. Nakakatuwa din naman dito yung mga ahente kasi nga medyo mababait sila pagdating sa BO. Minsan sila pa yung nagpa-follow up sa akin na baka may BO. Ayan. So, ayan ang aking daily routine pag umaga, ang aming daily routine. Nakakapagod na umaga pa lang. Guys, umaga pa lang haggard na tayo. So, nai-display na natin lahat yung mga tinago nating paninda at nailabas ko na rin yung mga panlabas naming paninda. So, ayan ang buhay natin bilang isang tindera. So, tiyaga-tiyaga lang at ganun talaga ang buhay. So, kailangan natin talaga na magiging consistent sa ganun, lalo sa pagtatago namin nga ng paninda. Kasi nga, ano, maraming mabait dito sa palengke kasi nga, ano, dun nga lang sa bahay, marami nang mabait. Paano pa kaya dito sa palengke na puro maraming talagang pagla, maraming mga kanal-kanal na pupuntahan ng mga daga. So, ayun. Problema talaga dito ang daga. So, yun na lang talaga yung the best way para sa amin na itago na lang tuwing gabi. Yun naman, buti na lang nung ginagawa namin yung pagtatago ng aming paninda ay wala na kaming nakikitang binubutasan ng daga. So, ayun na lang guys, ang aking isi-share. So, ayan, panibagong araw na naman sa atin mga kasari. At sana po ay marami tayong benta. Ayan, more sales sa atin mga kasari. At laban lang lagi sa hamon ng buhay. Ayan, sabihin ko din yun sa sarili ko. <laughs> So, ayan, salamat po sa inyong panonood at sana po ay huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Bye-bye! Thank you!